Hindi bababa sa 8 patay matapos madisgrasya ang isang bus sa Florida sa Amerika, habang sa Kenya ilang residente ang natrap sa gumuhong gusali. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad ni Elaine Fulgencio.
Gumuho ang gusaling ito na tahanan ng daan-daang informal settlers sa Nairobi, Kenya. Bumigay ang malaking bahagi nito noong mga nakaraang araw dahil sa malakas na ulan. Kahit inutusan ng lumikas, may ilang pamilya pa rin ang nagpumilit manatili sa limang palapag na gusali hanggang sa gumuho ito at natrap ang ilang residente sa loob. Sa rescue operation, 4 ang nasagip pero posibleng may natrap pa sa loob. Sa ngayon, tumulong na rin ang Kenya Red Cross sa paghahanap sa mga biktima. Sa Florida sa Amerika, tumagilid ang bus na ito matapos makabanggaan ng isang pickup truck kahapon. Sakay ng bus ang 53 pasahero ng mga trabahador sa bukid. 8 sa kanila patay, 8 iba pa ang kritikal ang lagay habang higit 30 ang sugatan at nagpapagaling sa ospital. Agad na aresto ang driver ng bus na hinihinalang nakainom o nakadroga. Maharap siya sa patong-patong na kaso. Sa Peru, 13 ang patay habang 14 ang sugatan matapos tumaob ang bus na pagmamayari ng isang transport company. Binabaybay ang Andean Highway nang bigla itong bumulusok pababa, malapit sa bangin. Inaalam pa ang sanhi ng aksidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.